Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan para sa Landas ng Pag-asa. Sa Luke chapter 19 verse 11 to 28, ikinuwento ni Jesus ang tungkol sa isang maharlika na umalis upang maging hari. Bago siya umalis, ay pinagkatiwala niya sa kanyang mga servants ang mga gintong salapi at binigyan sila ng isang simpleng tagubilin. Ipangalakal ninyo yan hanggang sa aking pagbabalik. Pagbalik niya, ginantimpalaan niya yung mga alipin na naging tapat at masipag. Ngunit ang isang alipin na walang ginawa sa pinagkatiwala sa kanya ay kinuha lahat ng ipinagkaloob sa kanya. Tayo mga tagasunod ni Jesus, dapat concerned tayo kung ano ang mga concerns ni Jesus. Gaya ng paglilingkod sa ating kapwa-tao, pagbabahagi ng ebanghelyo, at ginugusto natin na mag-grow yung karakter natin bilang tao. Kaya lang minsan sasabihin natin, Lord, ang dami ko nang ginagawa. Hindi ko na maisip lahat ng yan. Pero totoo naman yun eh. May mga pang-araw-araw tayo na alalahanin. Pero bilang mga tagasunod ni Kristo, kahit sobrang busy natin, ina-align natin ang ating buhay sa kanyang mga layunin. Kahit minsan feeling natin mahirap. Kaya sobrang helpful nung sinabi ni St. Francis of Assisi. Start by doing what's necessary, then do what's possible. And suddenly, you are doing the impossible. Hindi kailangan perfect, hindi kailangan engrande, pero dapat may ginagawa tayo kahit maliit para kay Jesus. Hindi naman napagalitan yung servant dahil masama siya. Wala lang talaga siyang ginawa. At minsan yan yung nakakatakot. Yung passive, walang malasakit, at nagwawalang bahala. Tanong kaibigan, isinasali ba natin sa buhay natin ang mga bagay na pinapahalagahan ni Jesus? Ginagamit ba natin ang kanyang ibinigay na oras, talento at resources para sa mga bagay na mahalaga kay Jesus at hindi lang para sa sarili nating kaginhawaan? Sa huli, ang katapatan ay sinusukat hindi lang sa paniniwala, kundi kung paano tayo nag-participate sa tawag ni Jesus na magmahal, umunawa, at isabuhay ang kanyang utos. Ngayong araw, magsimula ka sa maliit na bagay na makakapagbigay galak sa puso ni Jesus. Sama-sama tayo. Kung kayo po ay na-bless ng payak na reflection na ito, paki-like at share sa Facebook. Kami rin po ay nasa YouTube, Spotify at Instagram. God bless po.